Kahulugan ng buwitre sa panaginip. Ang panaginip ng mga buwitre ay isang kamangha-manghang karanasan sa pag-aaral. Naiintindihan mo na ang ilang mga bagay ay hindi nakasalalay sa iyo ng nag-iisa at gumagana sa mga paraan na hindi mo maintindihan ang lahat. Ito rin ay isang babala na baguhin ang ilang mga gawi. Ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa mga buwitre? Sila ay mga pangit na hayop at may kaugnayan sa kamatayan. Karaniwan, lumilitaw ang ibon sa isang panaginip upang magbigay ng babala. Lumilitaw ang babalang ito bilang isang paraan upang pag-isipang muli ang ilan sa iyong mga ugali sa buhay at baguhin ang mga gawi na makapagpapahusay sa iyong paraan ng pakikitungo mo sa ibang tao at sa iyong sarili. Sa pangkalahatan, ang panaginip ng isang buwitre ay nangangahulugan ng swerte at nagpapakita na kailangan mong baguhin ang ilang mga saloobin upang tamasahin ang mga bagay na magdadala ng swerte. Gayunpaman, ang ilang mga kahulugan tungkol sa mga buwitre ay hindi rin maganda at ito ay lumitaw sa ilang kadahilanan. Sa artikulong ito, makikita mo ang ilang mga interpretasyon ng kung ano ang ibig sabihin ng mga buwitre at maaari mong simulan upang maunawaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng buwitre. Kung nanaginip kang makakita ng mga buwitre sa iyong pagtulog, nangangahulugan ito na may mga bagong bagay na mangyayari sa iyong buhay. Ang mga bagay na ito ay kadalasang magiging okay dahil ang mga panaginip ay maaari ding sumisimbolo ng swerte. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang buwitre na lumilipad. Ang panaginip ng isang buwitre sa paglipad ay nagbubukas ng pinto sa dalawang magkaiba, ngunit maling interpretasyon. Ang unang interpretasyon ay may kinalaman sa kahilahilakbot na balita na maaaring nasa daan, kaya makakatulong kung sinimulan mong ihanda kung ano ang naghihintay. Ang pangalawang interpretasyon ay sumisimbolo sa pagkawala. Ito ay isang senyales na kailangan mong mawala ang isang bagay na hindi pangkaraniwan sa iyong buhay. Nakakatulong sa iyong dalawang interpretasyong ito na maghanda para sa isa sa mga sitwasyong ito na makakatulong sa iyong hindi mawalan ng kontrol. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang buwitre na naglanding. Ang panaginip ng isang buwitre na naglanding ay isang babala na kailangan mong gumawa ng mga mahahalagang desisyon na hindi mo maiiwasan. At ngayon na ang oras, kaya ito ay isang mahusay na oras upang isipin kung ano ang nangangailangan ng higit na objectivity sa iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa maraming buwitre. Ang panaginip na makakita ng maraming buwitre ay nangangahulugan ng isang taong malapit sa iyo ay makakakuha ng maraming pera kaagad. Ang isa pang posibleng interpretasyon ay tutulungan mo ang isang taong may problema sa pananalapi. Kahulugan ng panaginip tungkol sa buwitre sa paligid mo. Ang panaginip na nakapaligid sa iyo ang mga buwitre ay hindi magandang senyales. Ito ay sumisimbolo sa kahilahilakbot na swerte. Sa makatuwid, dapat kang maging masigasig na palampasin ang sandali at harapin ang mga hamon sa hinaharap. Ang panaginip ay maaari din magkaroon ng kahulugan bilang babala para mabuhay ka at subukang malampasan ito nang nakataas ang iyong ulo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-atake ng buwitre. Kung nanaginip ka na inaatake ka ng mga buwitre, mag-ingat dahil ang panaginip na ito ay babala na baka mabigo ka ng ilang taong malapit sa iyo. Dumating ang panaginip upang sabihin sa iyo na kailangan mong maging mas maingat sa iyong sasabihin. May mga taong mapagkakatiwalaan mo pero vice versa. Kaya ka nilang ipagkanulo. Kung ikaw ay isang taong may posibilidad na maging masidhing umaasa sa iba at sinasabi ang lahat tungkol sa iyong buhay, pag-isipang mabuti bago mo ito pag-usapan, lalo na kung ang taong iyon ay hindi mo mapagkakatiwalaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang buwitre na kumakain ng bangkay. Kahit nakakaiba ang panaginip tungkol sa isang ibon na kumakain ng bangkay, ay nangangahulugan ng isang tao ay kailangan mawalan ng isang bagay para sa iyo upang manalo. Kaya ang panaginip na iyon ay nangangahulugan ng tamang oras para sa iyo, ngunit ang pagdurusa para sa iba. Halimbawa, maaaring hikayatin ka ng isang tao sa iyong kumpanya na makakuha ng promosyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na buwitre. Ang panaginip ng isang patay na buwitre ay tanda ng swerte sa larangan ng pananalapi. Kung ikaw ay nasa isang krisis sa pananalapi, makatitiyak na ang isang buwitre ay namatay sa iyong mga panaginip na sumisimbolo sa isang magandang alok sa trabaho o isang pagtaas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na buwitre. Isang babala din ang panaginip ng isang itim na buwitre. Ngunit sa pagkakataong ito ay mas makinig ka sa iyong konsensya at itigil ang paggawa ng mga bagay na sa tingin mo ay hindi tama. Kung salungatin mo ang iyong konsensya, maaaring dumating ang ilang masamang bagay sa iyo. Dumating ang mga black scavenger para sabihin sa iyo na magtiwala sa iyong intuisyon at kumilos sa iyong pinaniniwalaan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa puting buwitre. Ang isang panaginip na may puting buwitre ay nangangahulugan ng maraming swerte. Ang oras ay tama para sa iyo at ito ay sumisimbolo sa kapanahunan. Ang puting ibon ay tila sinasabi na handa ka ng gawin ang mga bagay sa iyong buhay at magkaroon ng kasiyasiyang oras. Ang mga puting buwitre ay nangangahulugan din ng mga bagong sandali bukod sa masasamang idea, tagumpay sa iyong panig. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumatay na mga buwitre. Ang panaginip na pumatay ng isang buwitre ay nagpapakita na kailangan mong maging mas maingat sa iyong saloobin. Sa panahong ito, malamang na lumikha ka ng mga problema na maaari mong iwasan. Sa makatuwid, kailangan mong bigyang pansin ang iyong sinasabi at ihinto ang pakikinig sa iba. Walang gustong gumawa ng hindi kinakailangang laban.